Yung mga pinamigay ng client natin, isang double deck, tapos mga Uratex na foam. Saka isang set ng furniture na may upuan, tapos may table yan. Kasi nagpa-renovate sila eh, wala nang paglalagyan doon sa apartment na nilipatan nila. Kaya pinamigay na lang. Oh, yung table. Meron pang iniwanan doon sa bahay na salamin at saka mga Uratex din. Tungkol yun. May labasan ba tubig dito? Bago ni Lol, yung bago kama, oh.
At yun, nagpapasalamat kami sa client natin na taga Grand Royal na pinamigay at pinamigay nga yan.
Na.
At pinamigay din naman natin yung mga pinamigay sa atin para kahit papaano magamit ng mga pininsan natin at mga kapatid natin na gamit na ganyan.
Koy.
At yun, maraming maraming salamat sa pahakot pasakay.
Hati na lang kayo, hati na lang kayo. Hati kayo ni John.
Pagkatapos niyan, nagpo-trip kami ng mga bata dahil dumalaw din kami dyan sa kabila nga at kakain lang kami ng mga inasal. Sinama ko na rin sa video nito para kahit papaano isang editan na lang. Yung kwento ko nga lang din sa pahakot pasakay na parang ilang beses na nangyayari na parang pag minsan may naisip ko.
Kanino ba galing yan?
Kasi gusto kong bumili ng kutsyon kasi wala nga lang akong, hindi lang kami nagkakatagpo nung dapat bibili ko.
Binigay sa inyo?
Dapat airbed ang bibiling ko, yung binobombahan. Eh, anong nangyari? Kukuhanin ko pa ron sa lugar nila, napakalayo. Eh, yun nga, parang gustong gusto ko na rin magkaroon ng airbed dito kasi sa halos sahig lang ako na may konting sapin nakahiga.
Oo, yan.
Pero yun nga, hindi ko akalain na yung client namin nito mamimigay na maraming mga foam na Uratex pa, mga bed, parang ganun.
Ayun mo ako si Naruto. Dalawa.
At tayo nga, nakakuha ko ng dalawa, tapos pinamigay pa natin yung iba sa mga pininsan natin at saka sa kapatid natin. Tapos nga, yung sa drums naman, may salamin akong kailangan eh. May salamin akong kailangan na para kahit papaano nakikita ko yung sarili ko pag nagda-drums ako, pag sa drums ako pawis. Yun din, eh, nabigyan din tayo. Kaya malaking bagay talaga yung nasa isip muna natin, talaga, talaga palang magmamanifest minsan. Na pag may naisip ka, katulad nga sa motor, gusto ko pa ako ngayong taon nito, makabili ako ng motor. Tapos yun, may pinahulugan sa akin yung tropa ko na motor na kagayang-kagaya ng motor ko dati.
Naruto nga eh.
Eh, ayun, parang sabi ko nga, oh, parang akong umaayon yung mga bagay-bagay na kusang bumabagsak sa lugar-lugar nila. Basta, ayun lang nakita ko at na-observe ko. Basta na-share ko lang yun.
1, 2, 3, 4, 5. Walang gano'n, walang gano'n. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Kaya mo, ilong ko pala. <laughs> Ah, palaboy.
Yung magpapatawa.
Ikaw muna, ikaw muna. Palaboy mo ilong mo. Palaboy mo ilong mo. Yung ilong mo. <laughs>
Uy! Kadiri! Tawain ko dito. Ako muna magpapatawa. Mang
Mang Inasal. Inasal. Mang Inasar. Oh, nasaan na? Kuha ka na ron, dali. Happy Valentine's, deliver tayo mama mo. Batiin niyo ang Happy Valentine's mama niyo.
At yun, muli maraming maraming salamat sa mga nagiging client natin sa Pahakot Pasakay. Pag may mga binibigay kayo, pinamimigay lang din naman namin yan eh. Kasi nga hindi na rin naman kasya rito sa bahay natin. Kaya yung blessing nyo na yan eh, mas pinamimigay din natin sa mga nangangailangan. At saka yun, sana eh dumami pa yung maging client natin sa mga susunod na pagkakataon. Baka dito na ako makapagpatayo ng sarili kong bahay dahil lang sa pamimigay ng mga client natin. Una, nagkaroon tayo ng aircon. Meron pa rin tayong sopa na galing din sa mga client natin.
Naruto yung Ibang version.
Ngayon, nagkaroon tayo ng higaan dahil sa client natin. Nagkaroon tayo ng salamin dahil sa client natin. Yung double deck nga, pinamigay lang natin sa pinsan natin. Pero dapat pwede ko na rin na dapat sa akin na lang dahil pwede ko naman gamitin din talaga yun. Pero yun nga, mas kailangan nila, binigay na lang natin sa mga kasama natin. At mapapakinabangan nila yun. At saka ito, syempre, foodtrip lang to dahil nga madalang na rin kami magkasama niyan dahil busy na yung dalawa na yan sa pag-aaral. Kaya kahit sa drums, hindi ko na masyado na tututukan. Eh, okay lang yan. Minsan lang, tapos yan.
Yung Cosmo yung
Eh, yun lang. At ito, napagkamalang pampulubi ito at nabigyan ng 20 pesos.
<laughs> Very good ah. Pulubi ka ba? Pulubi ka?
Isang matanda sabi, ay, ka ba?
<laughs> Ba't binigyan ka?